Magandang araw mga kababayan, welcome back to my channel Buhay Relocation Site Vlog. So panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo. So siyempre bago po ang lahat ay shout out ko po muna ang ating mga kababayan ng United O F W Charity Group. So ayan, ah, sila po ang lagi pong tumutulong sa ating mga kababayan na kahit po ay sila man nasa ibang bansa ay nakakatulong sila dito sa atin sa Pilipinas.
Sakit po siya ngayon.
So ayan, samahan niyo ako mga kababayan at siyempre kung kayo bago pa lang sa aking channel, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe, like and share Buhay Relocation Site Vlog.
Parang siya.
Okay, mga kababayan, ito po ang bahay ni nanay. Akyat po tayo ng hagdan. May silong. Ilalim po ay tubig. Ayan. So nag-iisa lang siya dyan, ano? Nag-iisa lang siya. Wala siyang kasama. Ah, nandyan yung kanyang manugang sa kabilang bahay naman. So yun ang binabantayan na lang niya. So ayun mga kababayan, samahan nyo kami lagi sa aming araw-araw na gawain. Uh, kahit kunti makapagpaabot tayo ng tulong sa ating mga kababayan. Tara mga kababayan.
Matanda ba yan?
Oo. Senior.
Alam po, parang, eh, ano po yan eh, yung may sakit po, parang wala po siya pagkakasabi.
Ah, wala siya ano pa sa akin.
Kasi, ah, biyanan ko po yan, wala siyang kasama. Eh, mga,
Hindi, sige. Ay, asan na yung asawa niya? Hindi ba may asawa niya?
patay po.
Sino si tatay yung lalaki?
Patay na po. Biyan na siya, yung byuda na siya.
Ah, ganun. Ah, sige. So, yung mga kababayan, may pupuntahan tayo rito.
Ate?
Sige, kumuha ka doon ng ano.
May ano po.
Isang balot na grocery na bigyan natin. So, may pupuntahan tayo dito. Magandang araw po!
Kaya ka ba niyan?
<laughs> Ayan.
Sa haligi ka tumutong, huwag sa gitna. Diyan ko sa gilid.
Mm-mm. Ah, hindi makapasok, ano?
Mm-mm. Pwede po yung pumasok, kaya lang hindi po siya makatayo. May ano talaga, may sakit.
Ah, sige, ikaw nga doon, ikaw na nga doon.
Di, diyan ka magtungtong sa gilid.
Di, okay naman, di naman tumano.
Hindi naman, ano, ano, kaya lang.
Tibay na yan, oo. Magandang araw, Nay! Di na siya makapasok. Hindi, dito lang, buksan lang to. Ayan, ayan. Grabe, hirap. Kilala ko to.
Kilala.
Nay, kamusta na, Nay? Si Nanay ba may sakit, ano?
Oh, may sakit.
Dito na lang ako. So, ayun mga kababayan, ano pangalan ni Nanay?
Virgie de la Cruz po.
Virgie de la Cruz. Kaya na lang siya.
Pwede po, kaya lang wala pa siya sarili kasi may sakit talaga po siya.
Ah, okay. Ano?
Pasok ka kayo. Pasok po kayo. Ano suli? Oo nga, suli nga.
Tibay pala.
So ayun mga kababayan, ah, nandito kami ngayon sa isang bahay na nag-iisa lang siya, no?
Meron po, kaya lang pumasok po yung anak niya.
Ah, masok.
Tsaka yung apo.
Okay. So kasi ano eh, meron kaming konting biyaya binibigay.
Mm-hmm. Opo.
Ano pangalan nanay?
Virgie de la Cruz po.
Virgie de la Cruz, Nay. Narinig niya ako.
Mm-mm. Maririnig niya, kaya lang, wala po.
Ano siya, ano siya bedridden na?
Wala na po eh.
Hindi siya nakakausap, ganun.
Nakakausap kaya lang po, pag siya may sinusumpong, kasi may epileptic po kasi siya eh. Pag po may sumpong siya, may, yung met maya po yung sumpong niya, hindi po siya nakakausap.
Okay.
Makakausap niya, kaya lang iba-iba yung sinasabi niya.
Okay. So ayun mga kababayan, ah, si nanay, ano nga pala?
Virgie.
Virgie de la Cruz. So, gano'n na siya katagal tumira dito?
Matagal na po. Eh, siguro eh, nasa fifty plus na po dito siya. Kasi dito niya pinanganak, ay, twenty, dito na pinanganak yung ano, eh, mister ko eh.
Hmm. Ate, nagbablog ako, okay lang ba kung i-ano namin, kasi may channel kami sa YouTube, okay lang ba kung i-upload namin?
Okay lang po.
Okay. So, may tulong ano.
Eh, baka may mamaya may, may, may matulong din. Mm.
Mm-hmm. Pwede ko ba lang ang pangalan mo, te?
Mardy de la Cruz.
Margie de la Cruz, bali hipag ka? Ay, manog manugang.
Manugang po. Mm.
Ang anak niya, yun ang asawa mo.
Oo.
So, ayun mga kababayan, si Nanay Margie de la Cruz. Margie ba?
Mardy po.
Uh, Margie, Margie de la Cruz, si Nanay.
Mardy.
Ilang taon na si Nanay?
sixty-three.
sixty-three. So, ilang taon siya nakahigang ganun lang?
Ano po siya dyan, pag lang po siya sinusumpong, minsan po, pag siya ma- ay, ayos, okay, gumagawa po siyang walis, ayan po yung hanap buhay niya.
Ah, nag-ano siya ng walis.
Pagwawalis po, opo, ayan.
Ito, ayun na yan. So, mga kababayan, ito po yung bahay niya.
Mm.
Tapos ang ilalim tubig, ano.
Opo, sapa po.
Sapa po kasi nasa gilid lang siya ng sapa nakatira.
Sige. Nakatungtong po yung tubig.
Nakatungtong sa tubig. So, ayun, Nay. Kamusta na, Nay? Ako po si Buhay Relocation Site Vlog.
Mm.
Ayun.
Ano po siya, ayan po yung ano niya, pag siya sinusumpong, sumusubsob na lang po siya.
So, ah, nasusubsob siya. Pero minsan bumababa siya kapag gumagaling.
Opo. Hindi, pag siya gumagawang walis, minsan sa baba, minsan hindi po niya alam.
Ibig sabihin sa ganyang kalagayan ni nanay, naghahanap buhay pa siya.
Mm, yan, nagagawa po siya ng walis.
Hmm.
Eh, pag po, kasi hindi po niya nararamdaman, pag susumpungin siya, yung may epileptic, sumusubsob po siya ng bigla.
Bakit kayo na yung nagtatrabaho pa? Magkano ng walis? Magkano binta niyo sa walis, Nay? <laughs> uh, magkano ang binta niya naman sa walis?
Hindi siya nakakausap eh.
Eh, eh nakakailan naman siya sa isang araw kung siya ma, wala siyang sakit.
twenty-five, pag ganyan. Ano, siguro tatlo. Pag meron siya bumibili dito, pupuntahan siya, tatlo.
Ah, may namamakyaw sa kanya dito.
Dalawa. Oo, minsan pag ano, may bumibili. Kaya lang kumukuha siya ng palapa. Minsan sinasabi na, huwag na kasi minsan nga, ah, ano siya, sinusumpong, eh, matigas din ng ulo niya. Gumagawa pa rin.
Mm-hmm.
Kasap na may pang ano-ano siya dyan.
Mm-hmm.
So ayun mga kababayan, ako'y natakot din eh, kasi ang ano nila, taga butas-butas kawayan lang tila mo.
Mm.
Kawayan, tapos yung mano na, ayun nga, ba talagang wasak na oh.
Wala na.
So, kakain na si nanay. Ano ulam ni nanay?
Ano po, bumibili lang po. Kasi walang, oh, itlog.
Itlog.
Prito ka na, Jude.
Itlog.
Prito.
Tapos, nagsaing na rin. May bigas naman si nanay.
Opo.
Uh, kasi di ba, naghanap buhay kamo siya.
Mm-mm.
Nagano ng walis. Asan ba yung ano, grocery ito? Mayroon kami konting iabot kay nanay na grocery. Kasi pasensya nyo na po.
Ah, sige po.
Ito ay galing sa ating mga kababayan na mga O F W na pinano sa amin, pinaabot.
Opo. Oo. Nayo, may grocery ka, oh.
Kung sino, ayan.
Meron kang kaunti.
Meron kang bigas na, mayroon noodles saka yung dilata.
Mm-mm.
Ayan.
Meron kang grocery.
Kahit konti lang po, ayan ay pinadala po natin mga kababayan na galing sa sa ibang bansa na isang samahan po sila, United O F W Charity Group, na pinapadala nila.
Mm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Tapos, yun nga, maghahanap kami ng mga talagang may mga edad na, na deserving naman taga tulong.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kahit konti, gusto nila ipapaabot nila yung tulong. Yan, ngayon mapapanood nila niyan.
Mm-hmm. Opo.
Kung ano man po ang kanila pang maitulong.
Oo.
Ganun po.
Sana po matulungan si nanay.
Ano masabi mo kay, ano, para kay nanay naman nati?
Eh sana po matulungan nila si nanay kung sino po yung nakakanood o makanablog na.
Mm-hmm.
Matulungan po sa sakit niya kasi may kailangan po kasi niya ng C T scan para matukoy po yung kung saan po nanggagaling yung pag-epileptic niya.
Mm-hmm.
Yun po yung kailangan kasi malaking halaga rin po yun eh.
Pero yung yung epilepsy na yun, inborn niya yun o ano?
Hindi po, wala naman po siya noon eh, yung dalaga siya eh. Parang nagkaasawa lang po siya.
Mm-hmm.
Dumating na po yung sakit niyang ganun. Eh, hanggang ngayon, dala-dala pa rin niya.
Okay. So mga ilang taon na si nanay na byuda?
Ano po, ma- ilan taon ka na, Jude? twelve years na po.
Ah, twelve years na rin siya nanay.
Mm.
Nay, mayroon kami pasalubong sa iyo. Pagpasensyahan mo na, nay, ha?
Ito na yo. Ito, bigas, tsaka ano, tsaka lakmi para pag nagutom ka, may lulutuin ka.
Ayan. O, yan.
O, tsaka ito, sardinas. O, hindi ka magugutom.
Mm-hmm.
No, nay, no.
So, ayan mga kababayan, na ipaabot na po natin ang inyong pinadala po. So, uh, isa si Nanay Margie de la Cruz na ilang taon na siya nakahiga ang ganyan ate?
Po. Ano po yan eh.
Ngayon lang yan.
Hindi po, lagi po siyang ganyan pag po may sumpong. Ay, minsan nagkakasugat po yung mukha niya pag po nasusubsob.
Ah, nasubsob siya. Si nanay po mga kababayan, ang kanilang trabaho ay, ayan po, nag-ano ng walis, uh, ano siya, yung
Mm. Magawa po ng wal.
gumagawa siya ng walis. So, eh, merong ilang walis na naipon niya.
Apat na po iya, lima.
Ilang araw niya nang ginawa yun?
Siguro ano, mga, ano yan eh, tatlong araw. Tatlong araw.
Tatlong araw.
Tapos kung
Tatlong araw niya ginawa yan. Di ibig sabihin eh, magkano niya man niya binibenta?
twenty-five pesos kada isang ganyan.
Oh, ganun.
Mm.
Sige. Pwede ba namin bilhin yan, Nay?
Ay, kayo.
Yung walis mo?
Bibilhin daw yung walis mo.
Pwede ba yun namin bilhin?
Ayan o, yung walis mo, bibilihin daw.
O order sa'yo yan.
Kami, benta ko dyan. Nagbebenta daw siya.
Ah, hindi mo ibibenta, Nay? Hindi mo ibibenta?
Binibenta daw niya yung walis pag daw may gusto.
Ano, bibilhin ko, Nay.
Bibilhin daw niya yung walis mo. Oo daw.
Ayan, apat ba yan?
O, opo yata.
Tingnan mo nga. Yan. Two. Three. Yan, apat lang.
Ba't lang, maliit lang po.
Hmm. Yan, si nanay, nakatayo nung binili nating walis niya.
<laughs> Ayun ang ano niya, ayun ang, ayun ang gusto niya, yung mabebenta yun.
<laughs> Na, nakatayo si nanay. Magkano yan ay? one hundred.
Opo.
Yan. Ayan mga kababayan ang ginawa ni nanay walis.
Ayan.
Oh. Tatlong araw na niya ginawa yan.
Mm-mm.
Ayan, tatlong araw.
Para yan, pambili-bili niya ng tinapay yan, kape-kape, pag yan nakakabenta siya.
Ayan. Oo. Ay, mayroon ba tayong biskwit dyan? Biskwit? Ibigay mo na kay nanay yung isang balot na biskwit. Ano yung biskwit dyan? Okay lang. Para may pangkain si nanay. Ito na oh.
Ay, oh, benta mo.
Oh, para may, may, may binta ka na, nay.
Ayun o, bayad sa'yo.
Ano? Bayad sa walis.
Yan, nabili na yung walis mo.
Oh, yan.
Thank you po.
Ano masabi mo, nay?
O, ano sabihin mo, Nay?
<laughs> Ano masabi mo sa ating mga kababayan na United O F W eh, na mayroon silang pasalubong sa iyo, nay?
Maraming salamat. Oo, sabihin mo, Nay, maraming salamat. Saan sila magsawa.
<laughs> Masaya ka, nay? Ilang taon ka na, nay?
Ilang taon ka na daw? Ilang taon ka na daw? Oh. Ilang taon ka na daw, Nay?
Ito, nay, sabi mo kasi may sabi daw, bibili. Ito, may biskwit kami palang dala, nay, oh.
Oh, biscuit ka na, ta.
Oh, yan. <laughs> Masaya si nanay, oh. Masaya ka, nay?
Hindi ka na, oh, yan, may ano ka na, may.
Ilang taon na kayo?
Ilang taon ka na, Nay? Ilang taon ka na? Sa kanya. Oo. <laughs> Hindi siya.
Ano daw?
Hindi siya, ano, makausap na.
Oo. Eh,
Ilang taon ka na? Ilang taon ka na? Kakainin mo yan.
eh, sa'yo yan, nay.
Oo, sa'yo to.
Para, ano, kainin mo. Ito, nay, ikaw nagpapa... Anak mo yon?
Apo.
Nag, ah, apo.
Anak ko yan.
Ah, ay, anak mo yan.
Apo.
So, ayan.
Yan, siya nagluto ng ulam. Ulamin niya.
Ah, bait naman pala. Ikaw ang nagluluto para kay Lola.
Mm, nabantayan niya.
Ah, maganda. Magandang yan mo, ha. So, may sinaing na siya. Ang ulam po mga kababayan, mga kababayan si ni nanay ay itlog, no?
Meron.
Itlog ang niluto nyo.
Mm-mm.
Pritong itlog. So, ayan, may sardinas ka na, nay. Mayroon kang uh, sardinas dyan.
Tinapay.
May tinapay ka na. So, ayan.
Yan siya na po.
<laughs> Umakyat na kami rin eh.
Ang hirap nga talaga.
Oo, grabe mga kababayan. Te, kung makita mo kawawa talagang kalagayan ni nanay. Oh, nag-iisa lang siya dito. So, ang apo lang niya nagluluto sa kanya. So, ayan.
So, Nay, wala ka nang sabihin sa ating mga kababayan.
Sabi mo ni salamat sa biyaya na binigay nila. O, oh, yan, bigay sa'yo. Itinapay ka na. Pag gusto mong kumain, kakain ka. Kakape ka.
So, ayan mga kababayan, maraming maraming salamat po sa inyo lahat.
Ayan, si nanay.
Siyempre, uh, papasalamatan ko lang po yung ang mga yung grupo po ng United O F W Charity Group na siyempre, na mga vlogger din po sila.
Mm.
Doon sa ibang bansa sila ngayon. So, naisip nga nila na magpadala ng tulong dito. Kung sino daw ba ang magusto naming tulungan. Bahala na daw po kami at ihati lang. Doon para sa lahat, marami naman po magkakaroon.
Mm-hmm.
Hayaan mo na, eh, uh, total eh, kami naman eh, kung sa ngayon po, hindi pa naman kami kumikita sa aming channel, pero magmayawa ang Diyos na tayo ay mapagbigyan at makasahod kahit paano, babalik po at babalik kami sa inyo, lalo na sa kalagayan nyo ngayon, na higit nyo po talagang kailangan kahit bigas, no?
Ano? Mm-hmm.
Ang pinaka-importante mga kababayan kay nanay ay yung kanyang bigas at ulam. Kaya kanyon na sa ang hanap buhay niya ay nag ano nang kakayos ng walis.
Mga pang merienda.
So ngayon, para makabinta si nanay, binili na natin yan.
Opo, salamat po.
At para kailangan din naman natin yan. Ayun. So, mahappy ka, Nay?
Saya ka ba, Nay?
Happy ka? Yun, happy. So, ayun, maraming salamat po mga kababayan. Sana huwag niyo pong kalimutan lagi mag-subscribe, like, and share Buhay Relocation Site Vlog. Ayan.
Ito yung apo niya na nagbabata.
Thank you, thank you.
Huwag ka mahiya, be.
Maraming salamat po. Bye-bye, Nay.
Ano pangalan mo?
Bye-bye.